Ilang linggo nang tahimik ang kampo ni Carlos at ang kanyang pamilya sa samot-saring isyu na kanilang kinasangkutan. Ngunit bigla namang nag-apoy ang kontrobersyal na alitan sa pagitan ng two-time Paris Olympic gold medalist at ng kanyang inang si Angelica Yulo dahil sa naging mensahe ni Mark Andrew Yulo sa kanilang anak. Mababasa sa Facebook page ni Carlos ang kanyang post hinggil sa pagbalik niya sa France para magbigay suporta sa mga atletang Pinoy na lumalaban sa ginaganap na Paris Paralympics 2024. Matapang na sinagot ni Chloe San Jose ang tatay ng kanyang boyfriend na si CArlos Yulo matapos itong magkomento sa Facebook post ng anak. Anya sa caption, "Embarking on the journey to meet alike athletes that I started their impossible. I am excited to share more about my upcoming Paris trip to meet another team Toyota members at the Paralympic Games." Sa comment section, mababasa ang iniwang post ng tatay ni Carlos. "Masaya ako sa narating mo, nak, pero dapat magsorry ka sa nanay mo na sinabihan mo magnanakaw para luminis siyang imahen mo." Ganito rin halos ang naging comment ni Mark Andrew sa Facebook post ng ABS-CBN tungkol sa isang artikulo about Carlos. Anya, dapat matuto siyang magsorry sa kanyang nanay na mali ang sabihan niya ang kanyang nanay na magnanakaw para gumanda ang kanyang imahen. Sa naging komento ni Mark sa FB post ni Carlos ay sumagot si Chloe at sinabing naniniwala siya na hindi ang ama ng kanyang boyfriend ang sumagot sa post ni Carlos. Feeling niya ay may ibang gumamit sa Facebook account ni Mark. Sabi ni Chloe, "Pasensya na po kayo, tito. Alam ko po na hindi po ikaw ang nag-comment nito. Pero kung gusto niyo po talaga ng ganito, ba't hindi niyo din po sabihin na sinumpa po siya ni Tita Anggi? Nagagapang si Kaloy sa lupa before po siya mag-qualify sa Olympic last year." Sabi pa po niya na kahit ilang rosaryo po ang ipadala niya kay Kaloy ay hinding-hindi na po mananalo si Kaloy. Ang revelasyon ni Chloe na ang tinutukoy ay ang nanay ni Carlos na si Angelica. "Kinwento pa po sa akin ni Kaloy before siya lumipad po sa Olympics na sinabihan niyo po siyang galingan niya at ipagdarasal niyo po siya para pag nanalo po siya, wala na silang masabi dyan sa bahay. Dahil ang sabi po kay Kaloy ay marami po kayong naririnig na hindi magagandang salita sa kanila," saad pa ng jowa ni Carlos. Dagdag pa ni Chloe, ilang beses na raw silang nagsorry ni Carlos at sinubukang makipag-usap kay Angelica pero wala naman daw nangyayari, ani ni Chloe. "Matagal na panahon at ilang beses na po kami nagsusorry ni Kaloy at nagtry makipag-usap po sa inyong lahat pero bakit po ganito? Pero wala na po yun, tito. Nakapagpatawad na po kami and we're always praying for you po. God bless us all po. Let's all pray na lang po for healing, guidance, and love from him.